Good news sa Lakers fans, may malaking oportunidad ang Lakers na umangat na sa pangalawang pwesto sa Western Conference standings kung matatalo nila ang L A Clippers mamaya. Ito'y matapos malasap ng Denver Nuggets ang isang pagkatalo laban sa Boston Celtics kanina sa score na one hundred ten to one hundred three. Kasalukuyang third seed na ang Lakers matapos nilang umangat sa standings kahapon dahil sa panalo ng San Antonio Spurs laban sa Memphis Grizzlies. Dahil dito, isang panalo na lang kontra Clippers at siguradong pangalawang pwesto na ang Lakers sa West, lalo't point five game behind na lang sila sa Nuggets. Sa kabila ng magandang pagkakataon na makaangat sa standings, may ilang hamon din sa lineup ng Lakers. Wala pa rin si Rui Hachimura dahil sa patellar tendinopathy at ayon sa mga ulat, posible siyang mawala ng isang linggo. Na-ruled out na rin si Austin Reaves dahil sa right calf injury, pati na rin si Jordan Goodwin na nagtamo ng ankle injury sa nakaraang laro. Malaking dagok ang pagkawala ni Goodwin lalo na sa depensa at hustle plays nito. Sa kabilang banda, may magandang balita tungkol kay Austin Reaves dahil ayon sa mga pagsusuri ay walang malalang injury si Austin Reaves. Siya ay day-to-day status na. Ibig sabihin posibleng makalaro na siya sa, sa susunod na laro ng Lakers. Dahil sa pagkawala ng ilang key players, kailangang mag-step up ang mga role players at bench players ng Lakers para masiguradong makuha ang panalo kontra Clippers. Dahil kulang ang lineup ng Lakers, aasahan na naman ang big performances mula kina LeBron James at Luka Doncic. Malaking pagkakataon ito para sa kanilang dalawa upang dalhin ang koponan sa mas mataas na pwesto sa West standings. Samantala, marami ang natuwa sa laro ng backup big man ng Lakers. Dahil sa sipag nito sa rebounding at hustle, ibang klaseng din na energy ang dinadala niya sa court. Maraming fans ang naniniwalang dapat na siyang papirmahin ng standard contract at i-waive na lamang si Alex Len. Sigurado naman na magiging mainit ang laban ng Lakers kontra Clippers mamaya. Sa tingin niyo mga tropa, makukuha ba nila ang panalo at makakaakyat sa second seed? Samantala, magandang balita nga ito para sa Lakers lalo na sa kanilang kampanya papasok ng playoffs. Ayon sa ulat ni Jovan Buha ng The Athletic, may malaking posibilidad na makabalik na si Maxi Kleber bago matapos ang regular season. Isang malaking boost ito para sa Lakers lalo na't nagkulang sila sa depth sa frontcourt matapos ang ilang injuries at roster adjustments. Matatandaan na si Kleber ay napabilang sa package ng blockbuster trade nina Luka Doncic at Anthony Davis. Kung sakaling makabalik siya sa tamang kondisyon bago ang playoffs, magkakaroon siya ng sapat na oras para ma-familiarize ang sistema ng Lakers at makahanap ng chemistry kasama sina LeBron James, Luka at iba pang core players ng koponan. Si Kleber ay isang stretch big na may kakayahang tumira mula sa labas, kaya perpektong option siya para sa kick-out passes nina LeBron at Luka. Sa sistema ng Lakers, maaari siyang gumanap bilang small ball center lalo na sa rotation ni Coach J J Redick kung saan makakasama niya sina Austin Reaves, Rui Hachimura, LeBron at Luka. May pagkakahawig din siya kay Kevin Love noong panahon ng Cleveland Cavaliers na mahusay na kasangga ni LeBron sa floor spacing at defensive rotations. Bagamat hindi naging consistent ang kanyang shooting noong nakaraang season sa Mavericks, nagtala siya ng thirty-eight point five percent field goal percentage sa loob ng thirty-four games, kilala siya bilang isang solid defender. Ang kanyang defensive versatility ay magiging mahalaga para sa Lakers, lalo na kung makakaharap nila ang malalakas na teams sa playoffs. Ayon kay Sam Amick ng The Athletic, sinubukan sana ng Lakers na ipasok si Kleber sa trade bago ang deadline noong Pebrero, ngunit walang naging interesado sa kanya noong panahong iyon. Gayunpaman, kung maipapakita niya ang kanyang halaga bago matapos ang regular season, maaaring magbago ang pananaw ng coaching staff at ng buong organisasyon sa kanyang papel sa koponan. Sa pagbabalik ni Kleber, nagiging mas malalim ang lineup ng Lakers at nadadagdagan ang kanilang floor spacing at depensa. Isang mahalagang piraso ito sa kanilang kampanya para sa mas malalim na playoff run ngayong season.